Vice President ng Philippine Society of Gastroenterology. Magandang umaga po, Dr. Dave Sebollena. Doc, good morning po, Migs and Maan.
Hi, good morning po, Ma'am Maan and Sir Bix. Tama po ba?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Yes.
Tama po. Sir Dr.
Mm.
Dave, kasi ngayon nga po, no, as we approach, kumbaga ito pong October 31, November 1 and 2, eh, reunion po ito eh.
Mm.
Magkakasama po itong mga pamilya. Maaari po merong mga kainan, mga handaan sa kanya-kanyang mga, well, kasama ang pamilya, buong pamilya po, di ba?
Oo.
Ano po yung mga usual na mga gastro-related issues po na maaari po maasahan ngayon?
Okay, dahil nga po undas ano, and tradisyon na po nating mga Pilipino na tayo po ay pupunta at dadalaw po dun sa mga puntod ng atin pong namayapa ng mga minamahal. And of course, kada gathering po parati pong merong pagkain, no?
Mhm.
Part parati yan ng activities ng mga Pilipino. Now, since parati pong merong pagkain on our end po as gastroenterologist, ano, so very important po is we maintain yung hygiene po during sa food preparation, no?
Mhm.
Kasi alam po natin na baon natin itong mga pagkain sa pagpunta po natin sa mga sementeryo, no? Second, pag po tayo kakain na at magpa-partake na dun sa salo-salo po, no? Very important na isanitize rin po natin yung ating mga kamay. And ideally, gagamit po tayo ng serving spoon, ano, para po hindi mabilis mapanis, no, yung atin pong mga dalang pagkain.
Mhm. Mm.
Now, syempre ho, pag minsan, no, kadalasan po na nangyayari, no, madaming niluluto, no? And at times po, yung pagkain na hindi naubos dun sa sementeryo at kailangan na pong iuwi sa bahay, ano. Dun po sa storage and dun po sa food handling, no, kadalasan po ito po ay napapanis na, no?
Mhm.
So hindi po enough na pag minsan po ilalagay lang po sa ref yung natirang pagkain, tapos the following day or succeeding days, iinit natin tong pagkain, no? Kasi pag ganun po, dito po kadalasan, no, nangyayari na pag na-ingest at nakain po yung pagkain, nagsisimula na pong mag-spoil, no? Kahit po initin nyo yan, at times hindi po fully, no, napupuksa yung mga bakterya na pwede pong magdulot ng pagtatae.
Mhm. Mm. Kapag halimbawa yes, okey.
Now, yes ma'am, sige po.
Sige, oo. Kapag halimbawa lang, ano ba yung sinasabing ilang days na nasa ref ang pagkain, depende rin sa pagkain siguro 'yan, 'di ba? Kung masarsa, 'di ba, kung mga mechado,
Opo.
Opo.
afritada, pero kung mga adobo, medyo tumatagal 'yan. Yung iba nga sabi,
Mhm.
Opo.
yung ulam ko pangat, eh.
Pangatlo. <laughs> Pangatlong init na.
Pangatlong init na.
Pangatlo, pang-apat na init na.
Oo, pangat, eh, oo. So, yun ba, Doc, eh, dapat ba kahit nasa ref siya ay may cover pa rin?
Oo.
Yung iba kasi buong plato, eh, bandehado nilalagay sa ref o dapat i-freezer?
Well, the best po sana is ilagay sa freezer, no?
Mhm.
But that does not ensure na pag ininit po yung pagkain, eh, hindi po siya spoiled, no? So kahit po nakalagay ito sa ref or nakalagay sa freezer, no, very important pa rin po dun sa mga magiinit ng pagkain at magpa-partake po ika nga nung pangatlo, pang-apat na pong init is gamitin po nila yung senses, no, bago po kainin, no.
Mm. Mm.
Correct.
Amuyin po nila, no. So alam niyo naman more or less yung amoy ng pagkain na sabihin na po natin medyo spoiled na, no.
Mhm.
Opo.
Next, yung unang tikim po dun sa pagkain, no. Alam rin po natin na pag yung pagkain po, teka, hindi na to lasa ng adobo, parang medyo iba na sa
<chuckles> Mm.
Mm.
panglasa, no. Pag ganun po, automatic po, wag na po nating kainin at itapon na po natin itong pagkain na to.
Mm.
Now, doon po sa question, meron po bang certain number of days na safe, na pwede pa rin initin?
Mm. Mm. Mm.
Ang dami pong variables. And ang very important po is habang iniinit, ano ba yung amoy ng pagkain, pagkainit?
Mhm.
And at the same time, ano ba yung lasa na niya pag
Mhm.
Correct.
kinain mo na po siya?
Oo.
Dr. Dave, tama no, when in doubt, throw out, 'di ba? Kapag tingin mong alanganin
Oo.
Opo.
na, wag mo nang isugal.
Ah, pero may iba diyan na ano, eh, siyempre wala tayong ulam, puwede pa 'yan, 'di ba?
Pwede pa 'yan. Ayan, ayun na nga
Opo,
Ah,
lang, nasa sayo na.
nanghihinayang.
<chuckles> oo.
<laughs>
Eto Doc, kasi 'di ba uso ngayon yung mga alam mo yung mga merkato? Yung mga naglalatag food, stalls, 'di ba?
Mga food, oo, oo, oo.
Ang sarap niyan, 'di ba?
Oo.
Parang ang gusto mong oo, kainan lahat.
Mga pop-up sa weekend, oo.
Eh, malamang sa labas ng mga sementeryo ay
Yes.
Oo, tama.
marami niyan. So, anong inyong bilin, Doc?
Well, dun po una, no, dun sa mga magbebenta po ng mga pagkain, no. Please maintain proper food handling, no.
Mhm. Mhm.
Yun po yung very important, no. And second, I'm sure meron naman po silang guidelines na yung mga pagkain nila may certain number of hours lang na pwede siyang ibenta, no.
Mhm.
So please maintain that, no.
Mhm.
Para naman po dun sa mga kababayan po natin na bibili po nito, no? Kung halimbawa pong wag naman sana, meron po kayong mabili na parang iba na po yung lasa, no? Eh, ipagbigay alam nyo na po kaagad dun sa vendor, no?
Mhm.
Para hindi na po maibenta pa sa iba, no? Lalo't iba na ho yung lasa at amoy nung pagkain pong binili nila.
Oo, pero teka, ay isa na lang nahabol.
Oo.
Kasi 'di ba 'pag halimbawa sinama ka ng tiyan, eh, mag-ano ka, mag-LBM, magtae.
Opo, opo.
Ano ba yung incubation period, normally? Kasi sabi mo habulin Doc yung nagtinda, pero halimbawa oo, mga ilang hours ba 'yan para mo maramdaman na kailangan mo ng
Hindi naman agad-agad.
Okay.
tumakbo sa CR?
Kung halimbawa po ma'am yung amount, no, nung offending organism o nung masamang mikrobyo eh napakadami po, no, nung amount, no.
Mhm.
Pwede pong after an hour or two masesense na po kaagad ng GI tract natin na merong masama na na-ingest yung ika nga yung bossing ko, no?
Mhm. Mhm.
And ang initial po na magiging reaction, no, magkakaroon po ng abdominal discomfort.
Oo.
Dun sa abdominal discomfort, pwede pong magka-cramps, hihilab, and yung iba ho, napa-perceive nila na parang ina-acid po sila. And after po nito, pwede na pong magsuka, no?
Hmm.
So dun po sa pagsusuka, no, it's our body's way of protecting itself, no, na meron kang na-ingest na hindi maganda, ayaw nung katawan na pumasok pa sa maliit na bituka, no, at malaking bituka yung masamang mikrobyo, so gagawa yung katawan na ilabas, no, yung hindi dapat na ingest or yung panis pong pagkain.
Mm.
And if that happens, no, very important po na tayo ay mag-hydrate kaagad,
Oo. Mm.
Alright. So maraming maraming salamat po.
no? Now, kung opo.
Sige po, sige po. Huling paalala lang po, Dr.
Oo, kung masabayan naman po, kung halimbawa pong hindi naman nagsuka, no, at
Dave.
Mhm.
ang naging presentation po ay pagtatai po kaagad, ano. Ngayon naman po sa sementeryo, ano, meron na pong mga maayos na comfort room, meron pong mga portalet, no.
Mhm.
So, ang i-advise po namin, ilabas po nila, no, huwag po sila kaagad iinom ng mga pampapigil po ng pagdumi, no?
Hmm, mm.
Most especially kung andyan yung CR, ilabas.
Tama.
Mm.
Ilabas niyo siya, and kung more or less, kung gaano kadami yung nilabas, i-replace lang po kaagad, no, with the hydration, any fluids, no, water, hydrating solutions, no, kumain po ulit. Basta pinaka-importante po, i-replace yung losses.
Ah.
At kung magtutuloy-tuloy po, no, ang advice ko po dyan siguro it's better to Go home na po para kung magsunod-sunod po yung pagtatae at the comfort of their homes. And yun nga po, very important po yung replacement ng losses.
Maraming maraming salamat po muli, Dr. Dave Sebollena, sa inyong oras. Doc, marami po salamat sa mga timely po ninyong mga paalala. At sana marami pong natutunan ng ating mga kapamilya. Dr. Dave, happy weekend po. Thank you.
Happy weekend rin po. Maraming salamat po. Ingat po tayo.
Ingat po.